Hello mga kapaps! Day forty-one na po tayo at nagsisimula po tayo sa week eight.
Oo.
First day ng week eight natin. At ito guys, ah, yung apat na poste po ay binuhusan na po nila foreman ngayong araw na ito. At saka yung dalawa po, ah, nilalagyan din nila ng frame para po matapos nilang buhos ngayong araw na ito yung anim na poste. Para po bukas kukunin na po nila yung frame at ililipat sa last six na, ah, poste para po ito ay lalagyan ng frame at bubuhusan for the next day. At yan na, ngayong araw na ito, inubos talaga nila foreman yung anim na poste.
Hello mga kapaps! Dito po ako sa likuran ng ating pinapagawang bahay. Ah, kung nakikita nyo po, ah, gusto ko po yung hitsura ng likod ay parang harap din. Pero yung space, yung parking lot, pati yung mini garden nasa harap. Bali may ano lang po tayo, may agwat lang po tayo ng one and a half meter papunta dito sa daan. Para po, ah, kung gusto mong pumunta sa likod, magtago sa likod, may, may ano, may dadaanan ka. Pero hindi po pwede dito yung sasakyan na makapasok. Bali, pwede po motor, motor lang at tao. Kasi doon yung aming small gate dito sa likuran. Pero yung sasakyan hindi po dito. Pwede pag-park dito sa, sa ano, sa kalsada. Pero hindi pwede dito makapasok sa likod ng bahay.
At ayan na nga mga kapaps, tinapos talaga ni foreman, nila foreman, yung dalawang poste para po matapos nila yung anim na poste ngayong day one ng week eight, or ito po ay forty-one days ng pagpapagawa ng bahay. Para po bukas, tatanggalin nila yung ibang frames sa natapos na. Ito pala mga kapaps ay dugtong ng ating poste sa first floor kasi mahaba po yung ating pundasyon sa ilalim. Kaya po kailangan natin magdugtong. Ayan, day forty-two na mga kapaps. Natanggal na po nila yung ilang, ah, frames sa unang poste na nabuhusan nila kahapon. At ito, inilipat nila yung mga natanggal nila sa mga poste na dapat, ah, lalagyan pa nila ng frames kasi may anim pa tayong hindi pa nabuhusan o hindi pa nalagyan ng frames. Yan guys, nililipat na nila para pumabuhusan nila mamaya or bukas. Ito na lahat guys.
Uh, ito pala ay uh, morning. Morning kami pumunta dito kasi po hindi po ako makapapunta mamayang hapon kasi po may office po ako, may session. Kaya dito, uh, nag-early na lang ako pumunta ng morning. Mas gusto ko sana afternoon para matingnan. Day forty-three na po tayo mga kapaps. Tapos na po nila nabuhusan yung anim na poste at kompleta na po yung poste nating twelve. At ito guys, naglalagay na sila mga kapaps ng beam sa itaas. Yan. Naglalagay na sila ng beam, unang beam sa itaas. At uh, bukas ay dudugtungan pa po nila ulit itong mga beam na ito para po matapos nila yung beam. After ng beam, ay slab naman po yung i-prepare nila ang paglalagay po ng pag-slab. Kasi po yung gagamitin natin ay steel deck. <laughs> Narinig niyo ba yun mga kapaps?
Ang isa ka. <laughs>
Recess po nila mga kapaps. Ah, binagtingan po sila ni Foreman para pa, ibig sabihin ay magko-coffee na sila, magko-coffee break.
Na, may linggana, ito ka mo.
At yan mga kapaps, ngayong day forty-three. Day forty-four na po mga kapaps at naglagay din sila ng beam sa harap. Pero hindi pa po nila ito natapos ang pag-frame at paglagay ng mga bakal kasi po ah, may mga centimeter yan, hindi ko maintindihan.
Hello mga kapaps! Day forty-four po ngayon at nakarecess po sila. Tingnan po natin yung gawa nila guys.
Po ay sa back door, yan. At dito po, like ng sinasabi ko sa aking mga previous video, ito po hanggang dito po palang magsisimula yung floor, flooring natin. Yan. Kung makikita nyo po hanggang doon, mahaba at marami pa ang tayong tatambakan. Tapos dito sa kwarto, yan guys, yan level pa pong yan ang tatambakan. Medyo konti na lang dito yung tatambakan. Pero dito sa hagdan at saka sa C R po doon, medyo marami pa pong tatambakan dito. Anong medyo? Marami talagang tatambakan. Tapos dito, ito po ay living area. Mahaba. Mataas pa po yung tatambakan dito. Ganon din sa dito sa terrace. Ito yung terrace. Yan. Hanggang dito pa po.
Yan. So, kahapon, yung ginawa nila ay nag-set up ng beam. Mahaba po kasi ito, parang nasa twelve meters. twelve meters po ito. Yan. twelve meters. Natapos na po nila ito kahapon. Then, I think twelve point nine hundred. Kasi meron pa po dito sa harapan yan na nine hundred centimeter. Tapos, ito po yung ginawa nila ngayon, beam dito sa harap ng bahay. Ito po ay nine point five meters hanggang terrace po doon. nine point five. Yung dito sa, kung nakaharap ka po sa ano, kalsada, ito po ay sa right side. Ito po yung terrace natin. Hindi ako sure, parang nasa plano nasa one and a half meters po itong terrace. Tingnan na lang po natin. Baka one and a half din po yan. Basta yung matitirang matitirang ano po dito sa muhon natin. Space. Yan, muhon. Bali, matitira po is zero point five meters. Yan, guys.
<coughs> Dugang itom ninong lagoy ay. <coughs>
Ayan, day forty-five na po mga kapaps. At nalagyan na po nila ng mga uh, formas ang ating beam sa gilid at sa harapan. At saka hindi pa po nila natapos kasi mahaba-haba po itong beam na ito. At piniprepare din po nila nalagyan ng mga bakal para sa beam ang dito sa kabilang side at ihuhuli po nila yung sa gitna. Yan, hindi pa po malaman if bukas sila magbubuhos or sa next week sa Monday po. Mamalaman po natin bukas kung ano yung kanilang gagawin.
Hello mga kapaps, uh, pauwi kami po ng bahay, ng bayan. Pero before kami umuwi, dadaan kami sa site. Hindi kami nakapagpunta kaninang umaga kasi uh, brown out or black out. At uh, ngayon po, uh, papasyal kami doon kasi hindi pa namin nasahudan. Sahod day kasi ngayon, Saturday. Hindi pa namin nasahudan sila. Ewan ko kung nandun pa sila. Baka may naiwan lang na, na kasamahan nila para po tumanggap ng, ng ano, ng sweldo. Pero not sure po kung nagtrabaho sila kaninang umaga. Kasi kagabi po umuulan, parang non-stop, pero kaninang umaga hindi naman masyado. Pero ngayong hapon, grabe yung buhos ng ulan.
The traffic, oh. Kasi baha po yung ibang lugar dito sa Roxas. Ah, yung uh, papunta sa amin mga kapaps. As in baha talaga, oh. Pero doon sa area namin palang mataas doon. Ay, baha talaga. First time siguro nangyari ito. O kasi di ba mataas itong ating ano. Ating, oh, tingnan nyo guys, oh. Hmm. Ang baha. Ay. Oh my goodness. First time ko nakapasok dito na baha. Ah, ah, ah.
Pwede pa mag-direct sa na.
<laughs> Grabe siya, oh. Grabe ang baha. My goodness. Kamusta kaya yung mga tauhan natin dito? Baka Pinoy ito lang ako. Kaya ito na lang sa ilalim. Going. Oh my ginulat ang sanda. Luoy mo sanda. Po kami Kapag video doon sa site kasi grabe yung tubig sa ilalim at grabe yung buhos ng ulan. Uh, at kawawa naman po yung mga trabahador namin. Hinihintay nila na mag ano, mag-stop yung ulan, tumigil yung ulan at uh, tumigil din tong baha, matapos na tong baha kasi uuwi pa sila sa kanilang bayan. Sana po tumigil na po.
Yan nga, kasama ko ang baby girl. High five! High five!
At ayan na nga mga kapaps, pumunta kami dito after ng bagyo. At yan yung gawa nilang half day kasi po uh, nag, na-stranded sila dito sa amin.